Muling yumanig ang himpapawid ng Ukraine matapos magpakawala ang Russia ng mga drone, missiles at projectiles sa pinakahuling serye ng mga pag-atake nitong madaling araw ng linggo. Nag-iwan ang insidente ng ilang sibilyan at isang opisyal ng Ukraine na nasawi, habang 10 naman ang naitalang sugatan.
Ang naturang pagsalakay ay naganap matapos ang pagsasara ng ikatlong araw ng masinsinang pag-uusap sa pagitan ng mga opisyal ng Estados Unidos at Ukraine na naglalayong plantsahin ang mga termino para sa isang peace plan. Samantala, habang nagpapatuloy ang tensyon, nagbitiw ng matapang na pahayag sa Doha, Qatar, ang anak ni US President Donald Trump. Ayon kay Donald Trump Jr., wala nang pagnanais ang mga Amerikano na patuloy na pondohan ang Ukraine. Binigyang diin niyang panahon na para tumigil ang Estados Unidos sa nakagawian nitong simpleng pag-aabot ng tseke kung wala naman itong suporta ng taumbayan. Dagdag pa niya, kailangang bumalik sa tamang landas at hindi na dapat maging, sa kanyang termino, idiot with a checkbook ang Amerika.
Sa larangan naman ng diplomasya, positibo ang naging pahayag ng Special Envoy para sa Ukraine nitong Sabado na nagsabing halos handa na ang kasunduan o peace agreement.
Gayunpaman, iginigiit ng Moscow na kailangan muna ng mas radikal na reforma bago ito maisakatuparan. Sa gitna ng negosyasyong ito, inihayag ng Russia na matagumpay na nakupkob ng kanilang puwersa ang mga nayon ng Kucharyevka sa Kharkiv at Rivne sa Donetsk. Kaugnay sa pagbabago ng liderato sa Washington, pinuri ng Kremlin nitong linggo ang bagong security strategy ni President Trump na ayon sa kanila ay malaki ang pagkakatugma sa interes at bisyon ng Moscow. Ayon sa mga opisyal ng Russia, fundamental na naiiba ang kasalukuyang administrasyon kumpara sa mga nauna at kinikilala nila ang matibay na posisyong politikal ngayon ni Trump sa loob ng US.
Umaasa silang magbubukas ito ng pinto para sa isang constructive joint work at maging garantiya na maipagpapatuloy ang paghahanap ng mapayapang solusyon sa Ukraine. Sa huling bahagi ng ating ulat, naglabas ng seryosong babala ang International Atomic Energy Agency o IAEA ukol sa kalagayan ng Chernobyl Nuclear Power Plant. Iniulat ng ahensya na may tinamong pinsala ang protective shield ng pasilidad.
Ito ay matapos tamaan ng drone ang tinatawag na sarcophagus o ang istrukturang bumabalot sa planta noong nakaraang Pebrero.
Kaya naman mahigpit na inirekomenda ng ahensya ang agarang pagsasaayos at renobasyon dito.